Yo, what's up mga kasoyo? Magandang hapon na po. Ayan, time check natin, alas kwatro na po ng hapon. Ayan. Uh, update ulit lang tayo dito mga kasoyo, dito sa may ginawa ni Paring Adonis. Kasi kahapon may bugabog naman ang bagyo, lakas ng ulan. Yung triple C nga pala, ayan, kaya ng umaga naka uwi na si amigo. Balik parada na uli. So, yun. Nakakapit na uli ng uh, sariling buya. <laughs> Ayun. Pero yung buya talaga natin andun. Yun. Yan, yan, yan. Nakipag-swap lang yan si si Kasoyo Ido. Si Kabido. Si Kabido. Si Kaido. <laughs> So ayan. Uh, short video lang tayo ngayon mga kasoyo at uh, tamang-tamang update lang. Yun, laot na pala si Kuya oh. Mabuburaw na si Kuya. Maganda na ang panahon. So ayan, sana makarami. Mabuburaw. Yun nga pala ang kuha namin ni amigo dyan, baka bukas siguro umaga ay paiibsa namin yan dito para hugutin namin yung ihi pala niyan mga kasoyo, para maisukat yung yung ilisi, para maisalpak na dyan yung bago, para matesting pati natin. At uh, hindi na siguro kami makalaot nitong season na to mga kasoyo, gawa ng nasa malayo ng isda. Uh, makakakuha na yung mga isda dyan, kaso nga lang ay medyo mga maliliit na, bihira na yung malalaki. Kaya sa mga ibang bangka rin dito, uh, pakuha na lang, uh, sugal na lang talaga na lalaot para lang makapaghanap buhay. Baka plano namin ni amigo mga kasoyo, siguro makapamuraw kami. Uh, mamumuraw na lang kami dito. So yun ang plano. At uh, abang-abang na lang mga kasoyo. At uh, baka ako nito eh, ako yung makakasama sa bangkang Pangulong. Inaabangan ko lang din yung bangkang Pangulong kung kailan lalaot mga kasoyo para para makasama ulit tayo at uh, makapag-adventure sa bangkang Pangulong. Ayun, taib ngayon. Oop. Tingnan natin kung tapos na yung takip na ginawa ni Paring Adonis. Parang wala na yata ang tao.
Ayun, big shout out kay kay Sir Paul Lagueras. Ingat-ingat po dyan sa sa ibang bansa. Ganon din po kay Brother Manny Pasco Bello. Magandang uh, hapon po dito sa Pinas. Ayan, ingat-ingat po sa pagdadrive. Ano kaya may tao? Ayun, shout out din po kay Sir Jello M, kay Ma'am Jeneline Toledo. Aba, meron na. Nakapintura na pati. Ate Laikuan. Akyatin natin saglit mga kasoyo. Sisilipin lang natin. Akin lang ikukuha niyang hagdanan. Ayusin ko lang. Check natin mga kasoyo. Ah, na may tinabas-tabas na si paring Adonis dito ng styro. At kasi yung takip na mga kasoyo, lalagyan pa din yan ng styro. Ay styro, yung urethane foam. Ayun oh. Parang ang ginamit ay spray. Spray ang ginamit. Ah, spray nga. Social. Ayos. Ito lalagyan pa to ng foam. Salpakan pa yun ng foam. Tapos tatakpan uli ng plywood. Ito yung takip panguna. Meron na rin pala itong kuan. Ah, yung mat. Kompleto na pala ito. Na panguna. Ay, sprayhan nga oh. Pati ito may foam na rin. Ay may mat na rin. Ito ang ginawa niya siguro pangkuan. Pangtakip sa sa ibabaw. Ayan, matatapos na ito. Natatapos na rin dito si Paring Adonis. Yun ang pa natin, hindi pa natin naitanong kay Paring Adonis kung magkano pakyaw niya lahat sa pagbubudiga. Simula nung nagbubudiga siya, sama na takip, Hindi, hindi ko lang din po alam kung kasama yung paglalagay ng palo. Siya kasi magtatayo ng palo nito eh. Palo pa pala ang gagawin niya. Yung sa pagmumontahe, hindi ko lang din po sure kung yung sa pagmumontahe ay siya rin ang gagawa. Uh, banggit niya siya sa banggit niya sa akin kasi parang nasa kuan, nasa twenty twenty thousand ang pakyaw pagmumontahe sa bangka. Ayan, kaabang na itong mga sapatos ito, sasalpakan na lang ng kuan yan. Sasalpakan na lang ng palo yan. So yun, wala na tayong masyadong kuan dito. Makikita ang update kundi ito lang takip, mga kasuyo. Madali na lang ito. Yun na lang ang pinakantakip sa ibabaw. So yun lang. Baba ulit tayo. Magpakaghanap tayo ng pandagdag ang ating pang short video. Balita ko kasi parang ngayon yata ililipat yung kuan, yung tawag nito, yung lambat dun sa bangkang Pangulo na Branyo. Sabagay magchat-chat naman sa akin yung kaibigan ko doon na pagmangarga na ng yelo. Kasama ulit tayo para makapag-adventure mo lang. Kasi hindi na tayo hindi na tayo makapag-adventure masyado ngayon sa Triple C mga kasuyo. Next year na tayo makapag-adventure. Ayun. Balik ko lang ngayon, baka tayo pagalitan. <laughs> Uh, sabihin ay umakyat tayo ay hindi natin sinauli sa dati. Kaya nga binibisita-bisita ko rin ito mga kasuyo, baka kasi biglang dumating rin yung makina na six W F one din yon. Baka kasi biglang i-deliver dito ay sayang din. Makuha na natin ng video at paano nila aakyat. Dito na siguro nila idadaan yan sa gawing ito. Yun ang wala naman ang pag, pagdadaanan na dyan, kundi dito lang sa talaga sa puwitan yan.
Sayang din tong bangka na to. Kay Kuya Roger to. Kamag-anakan ni Amigo Victor. Yung may-ari nito ay mekaniko. Nabili lang na daw to ng fifty mil or sixty ba yon? Kaso wala, repair na ito. Halos sinlakihan to ng kuwan mga kasoyo, ng triple Z. Mataas lang yung triple Z. Mataas lang ang parka na yon. Tsaka mas mahaba ang roda nun sa hulihan. Itong unahan nito, mas makuan din to. Ay, mas ma, mas mahaba yung akin. Tsaka siguro mas malapad yung akin kaysa rito. Oh. Repair na ito. Palitan na ng ah. Ay, ito bulok na. Bulok na. Magastos pa ito ng kuan mga soyo. Daang libo ito. Gastos ito kasama labor. Kahit maliit lang ay malaki ang kain ng konsumo ng pagpaparepair. Hindi basta-basta. Ayun, triple Z mga soyo. Ay, hindi na pala binatakan ni amigo dito sa tabi ng lubid. Yun ang uh, malakas ngayon ang karit ng silid. Eh, ito, oh, kargado na rin to. Maika. Ay, ito, maganda tong mga bangka na to, malalaki mga kasoyo. At uh, nakakarating sa malalayuan, pati yung isang banisa. Ayan. Naka tatlong guhit din niya mga yan. Halos matagalan din naman. Halos dalawang linggo sa laot mga soyo. Talagang kuha na talaga. Halos maliliit yung mga huli nila. Wala pong barilis silang nahuhuli. Yan, sa may parting Palanan yan sila na kuan, napunta. Malapit na sa may Isabela. Yung mga laging dinadaanan ng bagyo. Diyan yan sila. Kasi meron yan sila silang kuan ay, meron yan silang sariling buya. Yan sa may parting Palanan.
Ewan ko lang din itong isa kung kailan ang laot din ito masuyo, itong itong bago na yan. Hindi man nagsipagpangarga na ng yelo. Mahaba-haba ngayon ang lakas. Ay lakas, mahaba-haba ngayon ang lantap. Kaya pagkakataon na sana. Kaso nga lang yung sibad ang tanong mga kasuyo at uh, pag ganito season, taglipas na talaga. Mga maliliit na. Kaya itong triple C ay hindi na natin siguro ito isugal dahil doon sa mga maliliit nating mahuhuli, kung halimbawa man, eh doon naman tayo madadali sa kuan, sa presyo ng isda. Buti sana kung mahal, isusugal ko yan na palautin si amigo. Kung magpresyo man lang sana ng patas at, at maganda ang presyo ay tuloy ang laot, basta't may lantap. Pero pagka ganito namang mura ang isda naman, tapos ay ang huli ay kahit man lang sana maka tatlong, maka three hundred kilos, hindi na masama yun mga soyo pag maganda ang presyo. Pag maganda lang sana talaga ang presyo, may babalansin na kami ni amigo doon. Katulad nung uwi nila na halos parang two hundred kilos lang na binta natin, ay kung maganda sana ang presyo noon, kung nagkataon na katulad din sa Mercedes na two hundred ang dilawan tapos ang tulingan ay one sixty, one seventy. Ay, ba, hindi kami malulugi ni amigo. May babalansin kami doon. Pero doon tayo tatalunin talaga sa kuan, sa sa presyo. Kaya lugi talaga. O, di ba? Itong mga malalaki. Kaya ito na may mga maraming sirisan ito. Pagka makahuli na ng tatlong guhit iyan ay karkilo na. May kikitain na dyan ang kuan, may-ari ng bangka saka kapitan, may babalansihin na. Kaya yan sila nangarga uli ng yelo dahil may sariling buya yan kasi yung mga kasuyo ay. Yun lang kasi kagandahan sa may sariling buya. Pagka maraming laman yung buya na napuntahan at uh, pwede pang balikan. Kaya nangangarga uli ng buya yan, ay ng uh, yelo. Yan ang kagandahan sa may sariling buya.
So yun lang mga kasuyo, update natin for today's video. Medyo malungkot yung ating call ngayon. <laughs> Yung, yung ating short video ngayon mga kasuyo, at tamang update lang. At tamang uh, chismisan lang. So di bali, bawi lang tayo pagka dumating ang time talaga na makapag-adventure tayo sa Bangkang Pangulong. Para tuloy-tuloy ang ating kuan, uh, yung ating mapapanood ba sa ating channel. So yun lang mga kasuyo, magandang hapon po sa lahat. Uh, maraming maraming salamat po sa mga patuloy na mga nagsusubaybay dito sa ating channel. So yun, shout out na lang po sa lahat ng ating nanonood ngayon. Ingat-ingat po sa lahat. Salamat po sa mga nagtatamsak dyan. Pa-like na lang po ng ating video. Ayun. Thank you for watching. Salamat po.